Doctor Vitto, magbigay naman po kayo ng mga tips na maaari po naming malaman kapag po kami po ay umiinom ng vitamins at aming mga maintenance na gamot, kung maaari po ba silang pagsamahin at kung ano po ang mga dapat ipayo sa pag-inom nito. Number one, kung hindi naman po necessary na uminom po kayo ng multivitamins na isasama po sa inyo pong maintenance, mas mainam pong hindi. Wala naman pong mawawala po sa atin nun. Mas necessary po sa atin na hindi po ito inumin or isabay kung hindi naman po ito recommended o rekomendasyon ng inyong mga doktor sa pag-inom po nito. Pangalawa po kapatid is hindi ibig sabihin ng umiinom po kayo ng multivitamins or mga food supplements ay maaari na po itong harmless pagdating sa ating katawan. Hindi po porket over the counter ang inyong mga naiinom ng food supplement and vitamins ay ito po ay safe na safe na po pagdating sa inyo. Remember, marami tayong mga kinoconsider na factors, yung inyong edad, yung inyo pong mga iniinom na gamot, at kung meron pa po kayo iniinom ng food supplement or herbal medicine aside sa inyong multivitamins. Pangatlo po kapatid is napa, pangal, uh, napaka-importante po na tayo po ay nagpapakonsulta sa ating mga doktor. Kadalasan kasi kapag sa isang konsultasyon, kung ano po ang inyong pinakonsulta, yun po ang aming binibigyan po ng pansin. At doon po kami nagbibigay po ng gamot. At particular po tayo kung kayo po ay may mga hypertension, diabetes na long term po natin ginagamot at minomonitor. Napaka-importanteng ibinibigay niyo po ang impormasyon or kagustuhan niyo pong uminom po ng multivitamins or supplement kung maaari po ba ito inumin ng sabay, magkalayo po ba ito ng, meron po ba itong ano, at least uh, mga fifteen to thirty minutes or to one hour po ng pagitan. Okay? Kung safe po ba itong pagsamahin or inumin po. Okay? So, kailangan po natin ipagpaalam muna po sa kanila. Kailangan natin malaman ano po yung ipapayo po nila sa inyo. Pang-apat na tips na napaka-importante is sa mga iniinom niyo pong mga vitamins at kung kayo po iinom, umiinom po ng mga maintenance, ang multivitamins po kasi napakadami po niyang mga minerals and vitamins. Kailangan niyo po ipaubaya sa mga doktor yung mga detail na hindi niyo po, na hindi po obvious para sa inyo. Kasi napakadami po kasing supplement na pinagsama sa isang multivitamins. Maaari po kasi magkaroon ng interaction yung mga specific mineral na yon or vitamin doon sa inyong iniinom na gamot. For example, kung kayo po ay may mga ibang karamdaman, kagaya po ng mga diabetes, umiinom po kayo ng matataas na gamot, kayo po ay umiinom ng mga pang-chemotherapy, or even po antibiotics, at lalong-lalo na po kung may mga herbal supplement po kayong nais pong iniinom na maaari pong mag-interfere po doon sa absorption ng sustansya na makukuha nyo sa isang multivitamins. And again, wag nyo, wag nyo pong gagawin pong pinagsasabay po agad yan nang hindi naman po ito uh, pinapayo ng ating mga butihing doktor. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.